Ha? Kung paano nyo pinahihirapan ito. Ha? Ilan kayo gumagawa? Tatlo. O, teka, tatawagan ko pa yung tatlo.
Tawagan yung dalawa, sir.
Linti kayo, ha?
Sama mo na yung nag-utos.
Nilalamig po ako, nilalamig.
Ha? O,
Sama mo yung
Sama natin.
isasama ko pa yung nagutos. Sige. Ha? Saka lang dyan. Pasok! Ang tatlo pa na gumagambala sa tao na ito sa ngalan ng Panginoong Kristo. Pasok! <clears throat> Oh. Oh. Oh, ilan na kayo dyan? Ilan?
Ay, dalawa!
Dalawa. Nasa yung isa? Nasaan yung isa?
Nasa dagat!
Nasa dagat, hindi pa pwede po ano. Papasok! Pasok ka! Isa pa! Oh. Oh, ilan kayo? Ha?
Tatlo!
Tatlo. Oh, hinagutos. Pasok! Oh. Oh, ilan? Ilan na kayo dyan? Apat. Oh, kakausapin kita yung nag-utos. Ha? Oh, anong galit mo sa tao na ito? Bakit inaperwisyo mo? Ha? Sige.
Nainggit.